Hello mga ka-premise! Welcome to Mami Bibing! Nandito pa rin tayo sa Mati City, Davao Oriental. Pupunta kami ngayon sa Dahican at maghahanap kami ng aming matutulugan. Ang Dahican is Barangay of Mati City. So samahan niyo ako mga ka-premise at maghanap tayo ng matutulugan. And by the way, papunta din pala kami sa tinatawag nilang Blue Bliss na resort. Titingnan natin kung makakatulog tayo doon sa Blue Bliss. So stay tuned mga ka-premise and enjoy the beautiful scenery of Mati City. So ito na nga mga ka-premise, ang bilis namin nakarating dito sa Blue Bliss, 'di ba? So pasukin natin ang Blue Bliss at tignan natin kung magkano yung kanilang overnight stay dito sa resort na ito.
Unsa ni siya, ma'am? O tinuod ni? Kani o?
Yes, ma'am.
Unsa ni siya? Preserve na?
Yes, ma'am. Pero ay nasa akong tilad na akong dito.
Kani tinuod pud ni.
O di ba ang ganda ng kanilang reception area, yung upuan nila, boat, and then mga memorabilias nila nandito kasi daw sabi seaman daw ang may-ari nito. Sa tagal na na-upload ko itong video na ito, nakalimutan ko na kung magkano yung entrance fee dito. So ito yung mga cottages nila, makulay yung mga cottages nila. So bababa tayo mga ka-premise at titignan natin dito sa baba na may mga cottages din na nasa dagat, para siyang Maldives according sa aking nakita sa Google. O di ba makulay talaga yung mga cottages nila even na nandito sa dagat na. In fairness, maganda yung place. I like the place kasi marami siyang cottages dito sa dagat. Nakasimento yung cottages niya. O di ba? Kasi parang Maldives feel talaga ang Blue Bliss. So ito yung loob ng isang cottage. May mga chairs and tables. And then kung gusto mong maligo, pwede kang dumaan sa may stairs sa gilid ng isang cottage. Semento din siya pero mag-ingat din kasi baka madulas at mahambalos yung ulo sa semento na stairs. Ito, di ba ang ganda ng kanila mga cottages. Ang ganda ng tubig, malinis. Maganda mag-swimming. Pumunta kami dito hapon na, kaya high tide.
May mga ano din no, may mga mangroves din ata yan or mga punong kahoy sa mga rocky, rocky portion ng resort. May mga water activities pa pala dito. Pwedeng mag-kayaking, pwedeng mag-jet ski man siguro. Hindi lang ako sure ha. Pero marami silang water activities dito. So, aakyat na tayo mga ka-premise. Babalik na tayo doon sa itaas kasi ito ang cottages nila sa dagat is pababa. So, aakyat na naman tayo at titignan natin kung anong meron doon sa ibabaw. Ang ganda ng view mula dito, oh. Tingnan nyo, ang lalaki ng mga rocks.
Hingal is real dito mga kapremise. Pag akyat pa lang kasi sobrang taas. Ako ang videographer, ako lahat kasi yung kasama ko, yung asawa ko is napagod na. So nag-antay na lang siya sa sasakyan. So this is the view from the top overlooking cottages. So ito yung kanilang mga rooms. Nakalimutan ko na nga talagang kung magkano yung price ng kanilang rooms kasi matagal na ito ang aking video. So ito yung kanilang pool. Papasok tayo mga kapremise at tignan natin ang kanilang pool. Wow, ang ganda ng kanilang pool. May slide-slide pa. Ito yung nakaharap dito is rooms din nila yan. Pero walang naliligo ngayon. At saka yung bilog na yan, jacuzzi pala yan. O di ba ang ganda? Basta ang ganda ng kanilang mga rooms. Yan o, maganda di ba? Dalawa yung slide nila. Tapos may kiddie pool man siguro ito. Ah, yes, it's a kiddie pool. Dapat nag-ano yan ang tubig dyan, naga tumutulo yan ang tubig dyan, eh kaso parang wala kasing naliligo, so hindi na siya tumutulo. Ganyan lang yan siya. So sa paligid ng pool may mga bonsai. Maganda yung mga bonsai nila. Tsaka ang ganda ng mga ano nila ha, upuan, pahingaan. May mga isda-isda din sila, may mga aquarium, pero hindi na sila nakikita dahil sa itim ang tubig. Yan, hindi pala maitim, malumot. Ito, pwede ka din dito mag-relax-relax sa kanilang garden. Oh, wait, wait, wait. There is another aquarium and there is arwana. Ang laki ng arwana nila. Super laki. Grabe.
So, may second pool pa pala sila. Bali, tatlong pools pala meron sila. Isang kiddie pool at saka isang adult pools. Ah, dalawang adult pools. So, ganun din, wala ding naliligo. Ang lapad ng area ng Blue Bless, sobrang laki ng kanilang area. Maganda dito mag-relax, maganda dito magmuni-muni. Ayan no, dyan siguro maliligo. Di ba ang ganda? Ang ganda ng pool nila, maganda yung isang pool, maganda din ito ang second pool nila. Pero as usual, walang naliligo. Nung pumunta kami dito, kung sa Bisaya pa, mingaw. Mingaw ang kanilang place. Hindi matao. Malayo ito siya sa Dahican or doon sa sentro ng Mati City. So ito na nga mga ka-premise, lalabas na ako kasi wala pala akong dalang pera. Kukuha muna ako sa sasakyan at magbabayad ako ng entrance fee ko for my day tour. O di ba ang lapad talaga ng kanilang area, maraming magagawa dito. May playground din yung mga bata.
Magkuha sa akong kwarta ha.
So hanggang dito na lang mga ka-premise, sana'y nag-enjoy kayo sa aking pagpasyal sa inyo dito sa Blue Bless. Hanggang sa muli, please don't forget to subscribe, share, like, comment, and hit the notification bell for the next video. Thank you so much. God bless everyone. Bye!